Yan ay ilan sa ating mga i-donate, guys. Yung mga jogging pants. Yung Espigo na bag. Hindi na naipadala ng Pilipinas. Ayan. At itong Ariel, pinag-iisipan ko pa. Maganda siya, ha? Pambata. Kaya lang, wala naman kaming bata dito. Yan. Tingnan natin. Ayan, pinag-iisipan ko ito, guys. Pero parang hindi ko na siya ilalagay, i-donate. Maganda siya, oh. Pambata. Ayan, guys. Ito ay first batch lang ng aming mga i-donate. Ito pa yung iba, mga damit. Yung pangalawang bag, medyo mabigat. Yeah. Ayan. Ayan, welcome back to my channel, MARIFAM TV. Tayo po ngayon ay pupunta sa Goodwill. Isa po yung thrift store dito sa aming lugar. At atin pong i-donate yung mga bagay na hindi na kailangan na karamihan po doon ay galing din sa kanila. Ayan. Tara na po. Na ating pasahero. <laughs> Hi to my vlog.
Hi!
<laughs> Merry Christmas daw.
Merry Christmas! Happy New Year!
<laughs> Tara na.
Ayan, at na-donate na po natin yung Goodwill doon sa kabilang side. Ito po ang Goodwill dito. Yan po ay isang thrift store dito sa Texas, sa Amerika. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yan, oh. Ang halaga niya ay 199. Kaso, wala na siyang kapares. Dadalawa na pala. Meron silang mga ganyan, mga base, flower base. Oo. Mga laruan, oh. 399. Mga bike, oh. Ganda pa.
Ayan, at dito ay makakakita din kayo ng iba't ibang klaseng appliances. Ayan, kagaya ng mga DVD, ayan, meron silang printer, may television, iba't ibang klaseng television. Ayan, at maraming klaseng furnitures. Ayan, marami silang mga kung ano-anong kagamitan. Meron pa silang ganyan, ng mga organ. Ayan, at pwede pa rin gamitin. Marami silang oven toaster, bread toaster. Ayan, meron pa nga silang mga sala set dito, mga cabinets, iba't ibang klaseng mga cabinet. Ayan, depende na sa inyo kung gusto nyong bahala kayong mamili. Ayan, meron pa nga dito magandang bag, 9 West. Pero ang presyo niya, $9 yata, 9.99. Ayan, medyo mahal na ang mga bag dito. Hindi kagaya nung araw na medyo mura pa. Dati makakabili ka ng ganung bag, minsan $4 lang. Ayan, ngayon wala na, hindi ka na makakabili. Ayan, iba't ibang klaseng mga bags. Ikaw ang kung anong mga type ninyo mga bags, marami sila dito, iba't ibang klase. Ayan, meron din sila mga maleta, luggages, ayan. Depende, ayan, marami ding helmet, iba't ibang klaseng helmet. At mga panlalaking shorts, sapatos na panlalaki. Pag malalaki ang mga paa nyo dito, pwede kayong makabili. Mga size, kagaya nito, size 14. Ayan, napakalaki ng paa nito, size 14. Ayan, yung magagandang sapatos ay hindi nila nilalagay yung mga magkakapair. Yung isang pares lang ang idinidisplay nila. Ayan. Para kung bibilhin mo yung sapatos, kukunin mo sa cashier yung isang pair. Ayan, ayan na si nanay. Ayan, at yan po ang Goodwill store dito sa amin. Thrift store dito sa Texas. Ayan. At dinonate na po natin yung ating mga dala. Hindi na po natin na video. At kailangan kong buhatin. Ayan.